Sa Hunter x Hunter may isang eksena na hanggang ngayon ay hindi malilimutan ng kahit sinong fan. Ang pagkamatay ni Hisoka sa kamay ni Chrollo. Hindi lang ito simpleng talo mga idol. Ito ang unang beses na nakita natin si Hisoka na tunay na natalo sa isang laban na pinlano mula sa umpisa hanggang dulo ng leader ng Phantom Troupe. Pero sa likod ng pagkatalong ito mga idol, doon nagsimula ang mas nakakatakot na bersyon ni Hisoka. Isang Hisoka na hindi na naghahanap ng thrill, isang Hisoka na muling isinilang na parang hindi na tao. At pagkatapos niya mabuhay muli gamit ang postmortem Nen, gumising si Hisoka sa isang mindset na hindi pa natin nakikita dati. Noon mga idol, ang gusto niya lang ay makipaglaban sa pinakamalalakas. Pero ngayon, ang target niya ay ang pinakamalupit na papakita ng pagnanasa para sa laban. Gusto na niyang patayin ang Phantom Troupe isa-isa at hindi dahil sa galit ito mga idol, kundi dahil baka mawala ang tsansa niya na makalaban sila ng solo. Para kay Hisoka mga idol, ang bawat membro ng troupe ay parang bagong larong kailangan niyang tapusin at dito nagbabago ang Nen niya. Ang panibagong Hisoka ay hindi lang basta mas marahas, lumalabas na mas lumakas pa ang kanyang Bungee Gum at sa pananaw ng maraming expert readers ng series, nagkaroon siya ng tinatawag na postmortem Nen enhancement. Ito ang Nen na nagiging mas malakas kapag ang Nen user ay may malinaw na matinding intensyon bago mamatay. Ang nangyari kay Hisoka mga idol, plano niya ang pagbabalik. Hindi aksidente ito mga idol. Iyon ang utos niya sa sariling Nen na kahit mawala ang tibok ng puso, kailangan pa rin kumilos ng kanyang Bungee Gum at texture surprise para buhayin ang katawan. Dahil sa sobrang kristal ng intensyon niyang bumalik para pumatay, nagkaroon siya ng bersyon ng Nen na halos umabot sa level ng mga malalakas na mas malakas pa sa serye. At kapansin-pansin mga idol din ang pagbabago sa paraan niyang gumalaw. Hindi na siya naglalaro dito mga idol, hindi na nagpapatawa at hindi na nagbibiro. Nang patayin niya sina Shalnark at Kortopi, ginawa niyang hyper-practical ang Bungee Gum. Pinaganda niya ito ng mabilis, precision at efficiency. Para bang tinanggal na niya ang lahat ng theatrics na nakasanayan na natin. Kung ang dati ang Bungee Gum ay flexible, ngayon ay parang lethal utility tool na pwedeng gamitin para pumatay ng mabilis at tahimik. At mayroon din teorya mga idol na bumilis ang activation time at range ng kanyang Bungee Gum at makikita ito sa paraan ng pagkakapatay niya sa dalawang Phantom Troupe members. Walang warning, walang delay, walang pag-aaksaya ng oras. At dati mga idol gusto niya pa ng entertainment. Ngayon ang gusto niya ay momentum. Mukhang ang bagong Hisoka ay nagagamit ang postmortem enhancement para gawing sobrang responsive ang kanyang Nen, lalo na sa malalapit na combat engagement. Isa pa sa posibleng pagbabago mga idol ay ang kanyang paggamit ng texture surprise. Noon ay madalas lang niya itong gamitin para sa ilusyon na hindi nagpapahamak at hindi pang combat. Pero pagkatapos ng laban kay Chrollo, nakita natin na ang ginagamit niya ito para sa deception kung sino ang susunod niyang papatayin. At mas strategic ito mga idol, mas psychological at mas unpredictable. At hindi lang siya umaasa sa ganda ng execution, umaasa na rin siya sa mental manipulation.
Pero ang tunay na kinakatakutan ngayon mga idol ay hindi lang ang lakas ni Hisoka, kundi ang kanyang bagong mindset. Ang dating clown na nag-e-enjoy sa laban ay naging executioner na may objective. At kapag ang isang Nen user ay walang takot sa kamatayan, ang naranasan ng bumalik mula rito, ang kanyang aura ay nagiging mas delikado at mas mabangis. Ito ang essence ng post-Chrollo Hisoka. Walang limitasyon, walang kontrol at walang pakialam kung gaano kadugo ang magiging daan niya. Kaya sa pagpasok ng bagong yugto ng Hunter x Hunter, malinaw na ang bagong Hisoka ay hindi na kailangan ng rematch kay Chrollo para patunayan ang kanyang sarili. Dahil ang pinakamasama niyang bersyon ay nagsimula na, isang Hisoka na literal na muling isinilang at ngayon ay parang nilalang na hindi mo na pwedeng i-predict. Walang mercy, walang hesitation at isang mission lang ang nasa isip niya. Puksain ang bawat Phantom Troupe na hahadlang sa kanyang ultimate goal. Ito ang bagong Nen ni Hisoka, mas madilim, mas mabangis at mas malayo sa dating clown na kilala natin mga idol. At kung ito ang simula ng kanyang bagong yugto, mas nakakatakot isipin kung ano pa ang kaya niyang gawin. Kung nagustuhan mo ang video nito, huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe at i-hit ang notification bell button para updated kayo palagi sa ating video. Maraming maraming salamat.